Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, Kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, low pressure area at habagat patuloy na magpapaulan sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Klase sa mga pampubliko at pribadong paaralan, sinuspinde ng D I L G ngayong araw.
D P W H naman wala umanong sasantuhin pagdating sa usapin ng katiwalian at panunuhol.
Flood control budget, tatanggalin sakaling may makikitang anomalya.
Magkakapatid naman ng mga Duterte, kompleto na raw sa The Hague para ho bisitahin ang dating Pangulo.
At pag-aresto sa negosyanteng Chinese na nagpapanggap na Pilipino, banta umano sa tiwala ng mga investor sa mining sector.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Martes, mga kabrigada, August twenty-six, twenty twenty-five, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita, mga kabrigada,
Brigada Weather Update. Weather Update.
patuloy ho binabantayan ng PAGASA sa ngayon ang low pressure area na nasa loob nga ho ng Philippine Area of Responsibility. Ayon po sa Weather Bureau, yan po'y huling namataan sa may Paracale sa Camarines Norte. Ayon po sa ahensya, may medium chance po ito na mag-develop bilang isang tropical depression sa susunod na twenty-four oras. Dahil ho dyan, ang L P A yung magdadala ho ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, kulog at kidlat sa bahagi ho ng Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region at maging sa Eastern Visayas. Sa Mimaropa naman, Zamboanga Peninsula, B A R M M, Northern Mindanao, Caraga at nalalabing bahagi ng Visayas, asahan din po yung mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot naman ho yan ng habagat. Meron naman hong bahagya maulap hanggang sa maulap na kalangitan na mararanasan po sa nalalabing bahagi ng bansa na may posibilidad ng pulupulong pag-ulan, kidlat at kulog. Pero yan po'y dahil lamang sa mga localized thunderstorms.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kaugnay niyan mga kabrigada, Sinuspinde ng Department of the Interior and Local Government o D I L G ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan ngayong araw, August twenty-six, pati na rin ang pasok sa mga tanggapan ng gobyerno. Sakop po nito ang buong Metro Manila, Aurora Province, Quezon, Rizal, Laguna, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte. Bukod dito, nag-anunsyo na rin ng class at work suspension sa Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Batangas at Cavite. Patuloy hong minomonitor ng mga otoridad ang lagay na panahon at pinapayuhan ng publiko na manatiling nakaalerto.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na ho tayo mga kabrigada, ikinadismaya raw ho ni D P W H Secretary Manny Bonoan ang di umano'y panunuhol na ginawa nga ho ng isang district engineer sa Batangas First District Representative Leandro Leviste. Ito nga ho yung si District Engineer Abelardo Calalo. Nakapalit daw ho yan ng pagpapatigil ng investigasyon hinggil sa mga flood control project sa kanilang distrito. Anya, magsilbi raw ho sanang aral ito sa lahat ng mga district engineers ng kagawaran yung pangyayari na yan. Binigyan din pa ho ng kalihim na hindi siya mangingimi at walang sasantuhin pagdating daw sa usapin ng katiwalian. Kinumpirma naman ho ng D P W H na inalis na ho sa pwesto si Calalo at isa sa ilalim din sa preventive suspension habang iniimbestigahan ng insidente. Ngayong araw nga ho mga kabrigada ay magkakaso na ho si Congressman Leviste laban sa naturang district engineer.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang tangkang panunuhol kay Congressman Leviste, posibleng indikasyon na legmen o bagmen ng mga malalakas na kontratista ang mga D P W H official ayon ho sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi inaalis ni Senator Ping Lacson ang posibilidad na ginagamit nga ng ilang malalaki at makapangyarihang kontraktor o di kaya funder ng proyekto ang mga D P W H official upang maging legmen o bagmen nila. Ito nga ang anggulong nakikita ng senador matapos mapaulat ang di umano'y ginawang panunuhol ng isang district engineer kay Congressman Leandro Leviste para hindi sama ang kanyang pangalan sa mga iniimbestigahan hinggil sa flood control projects. Kaugnay nga nito ay giniit ng senador na mahalagang makapagsagawa na sila ng sistematikong surgical solution sa D P W H tungkol dito. Ito ay maliban pa nga sa pagpapaalis sa ilang tao na maituturing naman na simpleng solusyon. Dagdag pa niya, hindi rin dapat matapos ang pag-aksyon ng otoridad sa pagkaso lang kay D P W H Batangas First District Engineer Abelardo Calalo dahil hindi pa ito ang tumatayong big fish sa scheme na ito.
Kasunod nga nito ay iginiit naman ng senador na kailangan magsagawa ng mas malawak at komprehensibong investigasyon ng Philippine National Police, Criminal Investigation and Detection Group dito o hindi kaya ang National Bureau of Investigation upang mahuli ang taong nasa likod nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagbabala naman si Senator Christopher Bong Go laban ho sa mga sangkot sa umano'y maanomalyang flood control project sa bansa. Anya dapat naman daw silang makonsensya. Iginiit ng senador na panahon na hong panagutin ng mga nasa likod ng irregularities dahil kung hindi, eh mapipilitan daw ho siyang isulong na tanggalin na lamang ang pondo para ho sa flood control project sa twenty twenty-six. Ayon sa senador, mas makabubuti raw kung mailalaan ng malaking halaga sa mga programang direktang nakatutulong sa tao, partikular na po sa kalusugan at maging sa kaligtasan.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Hinamon naman ni House Deputy Speaker Jay Khonghun si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na dalhin ang listahan ng mga proyekto, procurement papers at disbursement records sa pagdinig ng Kamara tungkol sa umano'y maanumalyang flood control projects. Ito'y upang mapatunayan na nagkaroon nga ng maling paggamit ng pondo ng bayan sa mga naturang proyekto. Ayon kay Khonghun, kung naniniwala si Magalong na may pag-abuso sa pondo, dapat na tulungan niya ang Tri-Committee at ilahad ang katotohanan sa pamamagitan ng panunumpa o under oath. Seseryosohin lamang anya ng Kamara ang alegasyon ng alkalde sa flood control kung suportado ng dokumento at mauusisa ito sa pagdinig kung saan papangalanan na ang mga sangkot at isusumite ang mga kontrata at ang naging daloy ng pondo. Paliwanag pa ni Khonghun, mahalagang mailabas sa mga ebidensya upang maiwasan ang haka-haka at maprotektahan ang whistleblowers, pati na ang mga nadadamay sa akusasyon na wala namang kinalaman.
Humahataw. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito raw ho mga biktima ng drug war, pwede pa rin ho mag-apply para makasama sa pagdinig ng I C C kay dating Pangulong Duterte kahit nagpapatuloy na ho itong trial. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maaari pa ring mag-apply para makapag-participate sa trial kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga drug war victims sa International Criminal Court o I C C. Ayon sa I C C accredited lawyer na si Attorney Joel Butuyan, kahit matapos ang pre-trial at kahit ongoing na ang trial, pwede pa ring mag-apply para makiisa sa pagdinig ang mga biktima. Mababatid na higit tatlong daang mga biktima ng madugong war on drugs ni Duterte ang nais makasali sa pre-trial proceedings laban sa dating Pangulo. Sinabi naman ng I C C Registry na mas mababa ito kumpara sa inaasahang bilang dahil sa maikling palugit na ibinigay ng pre-trial chamber. Samantala, nakatakda ang confirmation of charges hearing kay Duterte sa September twenty-three kung saan malalaman kung tuloy ang paglilitis sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay ang drug war ng dating administrasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa mga dagdag na balita mga kabrigada, dumating na si Acting Davao City Mayor Sebastian Duterte sa The Hague para ho bisitahin ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa detention facility ng International Criminal Court. Naka-official leave ho si Mayor Baste mula August twenty-four hanggang thirty-one upang personal na makadalo sa espesyal na hiling ng kanilang ama. Naunang dumalaw sa dating Pangulo sina Vice President Sara Duterte, Davao City Representative Paolo Duterte at bunsong anak na si Veronica Kitty Duterte. Kwento ho ni Kitty, matagal nang nais ng kanilang ama na muling magsama-sama silang magkakapatid. Anya, masaya at puno ng init ang kanilang naging pagkikita.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong resulta ng Octa Research Survey na nagsasabing suportado ang tindig ng pamahalaan sa West Philippine Sea, dagdag lakas daw ho sa A F P para ipagtanggol ang ating teritoryo. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas pinaigting ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang paninindigan na ipagtanggol ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea matapos lumabas sa resulta ng pinakabagong survey ng Octa Research na nagpapakita na karamihan ng mga Pilipino ay walang tiwala sa China. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, malinaw na nakikita ng publiko ang banta ng China at buo ang suporta nila sa tindig ng pamahalaan para ipaglaban ang karapatan sa karagatan. Batay sa tugon ng masa survey na isinagawa mula July twelve hanggang July seventeen sa pamamagitan ng face-to-face interviews sa one thousand two hundred respondents, eighty-five percent ng mga Pilipino ang nagsabing hindi nila pinagkakatiwalaan ang China, habang seventy-six percent naman ang mariing sumusuporta sa paninindigan ng bansa sa West Philippine Sea. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy hong nababahala ang ilan hinggil sa intensyon ng China sa Batanes matapos na dumami ang mga post sa Chinese social media at ang kakaibang presensya ng China Coast Guard sa karagatang malapit sa lalawigan. Sa isang social media app, kumakalat kasi ang mga video na nagsasabing uh, dating pag-aari ng China ang Batanes at iligal na inokupa umano ng Pilipinas noong nineteen forty-six. May ilan pang nagsusulong na hindi kasama ang Batanes sa Treaty of Paris noong eighteen ninety-eight at dapat daw ay naibalik ito sa China base sa Potsdam Declaration. Kasabay nito, tatlong Chinese vessels ang namonitor kamakailan na nagpapatrol sa silangan at kanlurang bahagi ng Batanes. Pero agad na nilinaw ng National Maritime Council na walang basehan ang mga pahayag na ito. Ayon kay N M C spokesperson Undersecretary Alexander Lopez, propaganda lamang ng China ang mga post at hindi na bago ang ganitong klaseng disinformation. Anya, hinding-hindi ito paniniwalaan ng international community.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Umalma naman ang Philippine Nickel Industry Association sa pagkakaaresto kay Joseph Sy, ang chairman ng Global Ferronickel Holdings Incorporated, na isa ho sa mga pinakamalaking nickel mining company sa bansa. Arestado nga ho yung negosyante matapos matuklasang gumagamit daw ho siya ng peking Philippine passports at iba pang I Ds. Nakapasok daw itong si Sy sa Philippine Coast Guard Auxiliary noong twenty eighteen at nabigyan pa ng honorary rank sa ilalim po ng nakaraang administrasyon. Sabi ho ng grupo, lehitimong Pilipino si Sy at unlawful daw ang ginawang pagkakadakip sa kanya, kaya dapat na raw ho itong palayain. Ayon pa sa grupo, ang insidente ay maaari magdulot ng pangamba sa mga dayuhang mamumuhunan at makasira raw ho sa kumpiyansa ng merkado sa industriya ng pagmimina. Una na nga hong tinawag ni Senadora Risa Hontiveros na Alice Guo Part two ang kaso ho ng negosyante dahil malinaw anya na butas ho ito sa sistema ng ating bansa.
Humahataw! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, bawat bata may tanong. At ang bawat tanong, simula ng bagong kaalaman. Kaya humahalaga na hikayatin ang mga kabataan na magtanong, mag-explore at mag-innovate. Ang pagiging curioso ay hindi lang para sa loob ng classroom, kundi para din sa totoong buhay. Dahil dito nabubuo ang bagong ideya at natututo silang harapin ang mga hamon ng panahon. Pero para maging aktibo at bukas ang isip, eh kailangan din hong suportahan nito ng malusog na katawan at malinaw na pag-iisip. Hindi ho sapat ang puro aral at research lang dahil kailangan din po ng sapat na tulog, tamang pagkain at regular na self-care upang manatiling matatag ang katawan at alerto ang isipan. Kasama rin sa araw-araw na routine ang tamang suporta mula sa vitamins tulad na lamang ng Standout E S four Multivitamin Capsule na may vitamins, minerals at taurine upang makatulong sa focus, energy at kabuuang wellness ng mga kabataan. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak End stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Para naman sa ating foreign exchange rate update ngayong umaga, ang palitan ho ng U S dollar kontra sa piso, nagsara ho yan kahapon fifty-six point seven two. Sa euro sixty-five point nine zero, British pound seventy-six point three three, Australian dollar thirty-six point seven six, Canadian dollar forty point nine three, Singaporean dollar forty-four point one one, Swiss franc seventy point three four at sa Japanese yen sa thirty-eight centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, nyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus, Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.